Ngayon mga mare ay magluluto naman ako ng tinuto. Dahil wala nga kaming maisip na ulam at ito nga lang ang pinakamalapit na makukuhaan nga namin ng gulayin. Dahil yung mga puno nga ng gabi dito sa amin ay kalapit lamang mismo nitong aming bahay. Pero itong gabing lulutuin ko nga ngayon ay nung nakarang araw pa nakuha ni mama. Dahil nga kapag nagluluto kami nitong gabing ito ay binibilad pa nga namin sa araw ng isang araw. Dahil itong lulutuin kong gabi ngayon ay hindi nga ito yung pangkaraniwang gabi na niluluto nga natin. Dahil kung mapapansin nyo ay talagang mas green nga ang mga dahon nito at talagang kasing laki nga siya ng San Fernando. Tapos yung mga gabing yan ay napakasarap nga din ng laman dahil nga napakaligat din mga mare ng kanyang laman. At dahil nga kahapon pa nga ready itong ating gulay na gagamitin, kung kaya't ang inuna ko na nga ay itong pagpipiga nitong mga nyog na aking gagamitin. At syempre pagkatapos ay gagamit nga pala ako dyan ng tatlong piraso ng sibuyas. Bali tatlong piraso nga pala yung ginamit ko dyan mga mare dahil nga maliliit itong sibuyas natin. At syempre gagamit din pala tayo dito ng bawang at pinitpit ko nga lang yaan at di na nga natin yan papakialaman dahil okay na nga yung ganyan. Tapos syempre hindi nga pwedeng mawala itong ating luya dahil nga masarap sa ginataan kapag nga may luya. Bali hihiwain ko nga pala yan ng maliliit mga mare dahil nga kapag sa luya ganyan nga ang gusto kong gayat. Dahil bukod sa mas lalabas yung kanyang lasa kapag ganyan yung gayat ay mas masarap siyang kainin kapag nga ganyan yung pagkakagayat dahil nga hindi mo siya masyadong malalasahan. Ano daw? Ang ibig kong sabihin mga mare, kapag nakagat mo nga yung ganyan na gayat ng luya ay hindi mo nga siya masyadong malalasahan kung kaya't hindi nga siya masasayang. Bali una mga mare, ay ginisa ko nga lang itong ating mga rekados na ginayat ko nga kanina, ang sibuyas, bawang at luya. At nung lumabas na nga ang aroma nitong aking ginigisang mga sangkap, ay inilagay ko na nga rin itong ating mga panahog na mga tinapa. Bali hinimay ko na nga pala yan mga mare para sa ganun ay wala nang tinik at hindi na nga tayo matinik pagkakain mamaya. At nung medyo naprito na nga itong ating tinapang isda na panahog, ay inilagay ko na nga rin itong ating pangalawang gata. At dito ay naglagay na nga rin ako ng iba't ibang pampalasa kagaya ng paminta, kaunting betsin at tamang dami ng asin, at syempre naglagay din pala ako dyan ng kaunting patis. At nung kumulo na, ito na nga ang hudyat na dapat na nga nating ilagay yung mga dahon ng gabi na pinatuyo natin ng isang araw. At bali hinalo-halo ko lang yan mga mare para nang sa ganon ay maabsorb ng dahon ng gabi yung ating mga rekados na inilagay kanina. Tapos nang mahalo ko nga ito ng mabuti ay inilagay ko naman itong isang piraso ng kabuti na nakuha nga ni mama kung saan nga dito sa kalapit sa bahay. At syempre pagkatapos ay tinakpan ko nga muna ito dahil ang gagawin natin ay aantayin nga muna natin yung magkati. Tapos habang iniintay ko nga magkati itong ating niluluto ay parang nakukulangan nga ako sa lahok. Kaya naman naisipan kong dagdagan pa ito ng isang lata ng sardinas. Dahil kako ay hindi naman siguro magkakaproblema kung pagsasamahin ko yung tinapang isda at ito ang sardinas dahil parehas naman siyang isda. At sa puntong ito mga mare ay kati na nga itong ating niluluto kung kaya't inilagay ko na nga itong ating mga kakanggata. Bali marami-raming gata nga palang nilagay ko dito mga mare dahil nga mas marami Ay mas masarap. At syempre para nga magbalance ang lasa nitong ating niluluto ay naglagay nga ako dito ng kaunting asukal. Bali ganyang halo nga lang palang ginagawa ko dyan mga mare dahil nga baka nga madurog itong ating mga sardinas. Bali mayat maya ko nga pala yan hinahalo ng paganyan mga mare hanggang doon nga sa ilalim dahil nga baka magtutong itong ating niluluto. Tapos syempre naglagay nga din pala ako dyan mga mare ng hinog na sili pero hindi ko nga yan ginayat-gayat. Dahil nga meron kaming kasamang bata dito sa bahay kaya naman kako ay kung gusto nga nila ng maanghang ay kayo na nga lang ang magpisa. At sa mga oras na ito mga mare ay luto na nga itong ating tinuto at tignan nyo naman mga mare, oh, napakasarap niyan lalong lalo na kapag bahaw yung kanin.